Ay, dali lang gid. Mayo, mayo. Live ko, ah. Hello and good noon, mga gwapo, mga gwapa. Kamusta? We have another challenger ngayong araw from Binalbagan. Pakilala muna tayo, gwapo. Anong pangalan natin?
Challenge 1, Lef Gumaniel.
Dwight? Dwight?
Lef Gumaniel.
Alright. Ano yung ngalan?
Lef.
Lef? Ah, Lef?
L-I-F.
Ah, Lim?
Lef. Lef.
Leaf. Okay. <laughs> So, alright, si Gwapo Leaf. So, before we start, Gwapo, may gusto kang i-shout out?
Shout out.
Or i-greet?
Ari lang shout out ko, ah.
<laughs> Okay, so panibagong challenger, mga gwapo, mga gwapa, ay pumasa sa challenge at may humamon sa walong rice, dalawang chicken inasal at isang soft drink. So, kakayanin ni Gwapo Leaf kasi before we start the live, sabi niya hindi raw siya nakapag-almusal eh. So, yakang-yaka to. Ready na, Gwapo?
Ready na.
Okay. So, mag-open na tayo ng timer. Again, yung mechanics natin, pag naubos ni Gwapo yung walong rice, dalawang chicken inasal at saka soft drinks, within 20 minutes, meron siyang 500 pesos. If hindi niya maubos yung walong rice, if six rice lang maubos niya, meron siyang 300. If four rice lang yung maubos, meron siyang 100 pesos. And of course, yung meal niya is free courtesy of MG's Grill House. So, hindi na natin patatagalin.
Let's go!
3, 2, 1, go! Hello, hello po, idol, watching from Ilocos, from Guapa Kat Gabertan. Hello, shout out, Guwapo Noli de la Cruz. Matagal na akong request. <laughs> Kaya mo yan, from Guwapa Rhea Hunsay. Hello. Watching from Quezon, Palawan, Guwapo Ralph Guillermo. Dalawang subo lang yung isang takal, kuya. <laughs> Ang Wawi Iglesia. Alright, napakakwela ni Gwapo. Chill na chill. Yakang-yaka. Dalawang subo lang yung <laughs> isang takal. Shout out po, lalo na kay Tikboy.
From Bacolod at Baghak. Hi, Jewels Babs. <laughs> Kamusta? Pa-like and share ng ating live video, mga gwapo, mga gwapa. <laughs> So, chill-chill lang si Gwapo Leaf at napakakwelang kumain. Kayang-kaya. Tingin ko hindi magtatagal yung walong rice dito. <laughs> Watching from Singapore. Hi, Tidnaj Odalia Tirab. Hello. Shout out from Iloilo City, from Guapo Jobert Andrade. Hi. Shout out kay Guapo Chester. Meron pang 18 minutes and 40 seconds remaining. Matagal pa. Daw pigaw kumain, how sexy ang dating, hambal ni Guapo Ramer. <laughs> May technique na sinusunod si Guapo Leaf. So, panigurado, kayang-kaya yung walong rice. Langga, wala ka kuno kapuli, panyaga, hambal ni tatay. From Guapa Rhea Hunsay. <laughs> Napa-comment yung asawa ni Guapo. Go, Daddy, subo lang ng subo. Happy lunchtime, idol, from Guapo Jex Ula. Hello, hello. Parang hindi nagcha-challenge, yes. Nag-e-enjoy si Guapo Leaf, so <laughs> hindi niya kinoconsider na challenge to. Masayang masaya eh, oh. Sampuin mo pa, from Guapo Mar de la Cruz. <laughs> Shout out Kat Gabertan, hello, happy lunch din po dyan sa inyo. Hello, Guapo Noli de la Cruz. Good luck sa'yo, idol, from Guapo Neri San Martin. Good morning, Guapo June Calosa. Meron pang 17 minutes and 25 seconds remaining. So matagal pa. Dalawang rice. Tumaob na yung dalawang rice. May natirang dalawang rice sa kanyang <laughs> pinggan. Uduhi bala mig hamal, bomba, from Ramir Bacus. Shout out watching from Cyprus, from Guapa Gingging. Pwede na ako dyan, boss, from Taguig City, Manila. Kaya mo yan, kuya, from June Calosa. Shout out Morada watching from Bago. Basic lang yan kay kuya, from Guapa Ge. Busog ka na, may pera ka pa, from Guapo Jex. Yes po. Wow, sarap, Guapa Jovelyn Damasing. Gingutom man ko ba? Pasali naman dyan, idol, from Lynn Marie. Yes po, pwede pong sumali. Pabook po kayo. Shout out dito sa Zambales, Guapo Richard Reyes. Sa Apo, si Bola Tunis from June Calosa. Hello, hello. Gakaon na sa balay ni Choy ba? <laughs> Maning mani, sabi ni Neri, watching from Dipolog City. Hello. Lunch po tayo, idol. Yes, thank you po, Gwapo June.
Merong 16 minutes and 15 seconds remaining. Sa Sabaw Challenge, dasig. <laughs> Shout out, meron po dyan tayo dito sa Mandaluyong from Guapo JP. Wala pa po. Dito po kami sa Purok 6, Barangay Nabalian, Himamaylan City, Negros Occidental po. Kaarte naman kumain from Guapo JR. Smooth lang, smooth lang yung technique ni Guapo Leaf. So, yakang-yaka yung walong rice. Makikita sa mukha, oh, hindi na si stress, oh. Kain nang ng kain. Yes, a shout out sa mga taga Barangay Dangkalan from Guapa Manang Arlene Alabaton. Hello, hello. Isipin mo na lang Mang Inasal yan. Shout out sa family ko da sa Guimaras, idol, from Guapa, Gingging, Takda, Gales. Hello. Shout out sa mga taga Guimaras. 15 minutes 20 seconds remaining, matagal pa. Yes, pinaghahandaan talaga ni Guapo yan. Shout out da idol, salamat from Cyril J. Tingson Gimeroy. Hello, hello. Shout out sa ating live viewers, palike and share ng ating live video. And if may time po kayo, pasubscribe na rin sa ating YouTube channel. Salamat. May apat na rice pa, wala ka ng ulam. <laughs> Kayang-kaya ni Guapo. Mauubos na ulam ni Kuya, dami pa kanin. Sobrang sarap kumain ng food. Shout out from Tanay Rizal, Guapo Carlo. Hello, hello. Shout out sa taga Santa Rosa, Laguna, Guapa Leticia Rodriguez. Hi. Na-miss ko kumain dyan sa MG. Shout out from Guapa Jabe. Hello. And shout out sa mga taga Barangay Aguisan. Boss, pwede ka entrada? Yes, pwede po. Magpabook po kayo online, Guapo Alan. O di kaya punta lang po kayo dito sa aming store. Thank you, Manang Arlene. Meron pang 14 minutes and 14 seconds remaining. So matagal pa. Nakaka 6 minutes pa lang si Guapo Leaf at paubos na yung 4 rice. May natirang 4 rice. Parang magbabayad na naman si Mrs. MG's ng 500. <laughs> Shout out from Cebu, Solon John Jovel. Hello. From La Union, Bimotobot, Layugan, Banawan. Hello. Surrender gid ni sigurado from PJ Ralios. Alang-alang guro. Dasig lang ang apat ka rice kay Guapo. We have 13 minutes and 35 seconds remaining. Matagal pa. <laughs> No pressure, no pressure. Matagal pa yan. Kaya mo yan, kuya. From Noli de la Cruz.
Shout out sa mga ka-work ko dito, nanonood po sila. Idol Ronnie, Jari at Boy Tano from Richard Reyes. So shout out sa inyo dyan, Idol Ronnie, Jari and Boy Tano from Guapo Richard Reyes. Dag-a kay wala ta di bugas. Hambal ni Guapa Rhea Hunsay. O, wala kamo kuno bugas. <laughs> Oh, may 12 minutes and 55 seconds remaining. Matagal pa. Mabagal kumain, hindi po. Napaka-smooth lang po <laughs> ng technique ni Guapo. Kayang-kaya yan, oh. Ika-fifth rice na po. Pasali, Idol. Yes, punta lang po kayo dito, Idol. O di kaya mag-message online if gusto nyong sumabak sa ating rice challenge o di kaya sa ating burger challenge. <clears throat> Laban sud-an birahamig. <laughs> Go, go. Kuya, kaya mo yan. Shout out watching from Mamatid Boulevard. Happy 36th birthday. Hello, hello. Cebu City, kumakain sa restaurant si Papi. Gabing Budiga, halog pang 8 rice. Shout out from Sagay City, from Guapo Tots, Alonsabe. Hello. Shout out sa Balanova Clan from Bayani Balanova. Shout out Melody Gonzales. Sabaw na bala sa kaon ang imo sabaw. <laughs> Shout out mga kasama ko nanonood. Hello, hello from Guapo Noli de la Cruz. Shout out sa mga kagagala ng Valenzuela. Heidi, Remy, Lisa, Emmy, Tere at Lenny from Leticia Rodriguez. Meron pang 11 minutes and 40 seconds remaining. So matagal pa. Ubos mo na Japon daw gutom gid daan si Kuya. Yes, kayang-kayang ubusin ni Guapo. From Guapo Rudy Donguines. Hello. <laughs> Kaya pa? Kaya? <laughs> Shout out from Concepcion Tarlac. Hello. From Guapa Rhea Hulgin. Shout out. <laughs>
Kaya.
So naubos na yung fifth rice. Going sixth. Concepcion Tarlac, pa-shout out. Hello. Shout out sa naka-Japanese o ano ba to? Chinese characters. Shout out. Home 7, guest 0. Kaya mong ubusin yan. <laughs> Shout out Monarca family. Hello. Shout out sa Team Talaba from Joel Cruz. Ihalo mo sa kanin yung sabaw para mabilis, sabi ni Ignacio. Palagi po ako nanonood sa live nyo. Thank you, thank you po sa support, Guapo Noli. Kaya mo yan, boss. Sabawan mo yung kanin mo, sabi ni Jojo David. Kaya mo yan, kuya. Support me from Guapo Artilano. Ang takaw mo, kuya, from Guapo Randy Molina. Shout out da Galit from South UP, Mindanao. Kaya yan. Watching from Mandura, shout out po sa Casinillo family. Hello, hello. From Western Australia.
Shout out, mabuhay kayo. Thank you, Gwapo Richard. Daw surrender ako. <laughs> Sabi ni Cyril Gimiroy, biraha to sa bawi para hindi sapnot. Sunda ko bala ligad, ginkutsara ko.
Di ko kaya.
<laughs> Surrender na?
Perti ko ukad.
<laughs> So, anong 9 minutes and 42 seconds. Hindi na po kaya, Gwapo? Okay. So, nakalimang rice po si Gwapo. Pero okay lang. Meron po siyang 100 pesos. At teka lang, kukunin natin yung price. So, hindi kinaya ni Gwapo Leaf. <laughs>
Daw masuka ko.
So, habang kukuhanin natin yung price, may gusto ko pong i-shout out? Wala. Alright, so sumuko si Gwapo Leaf, pero okay lang. Naka 5 rice siya, so meron siyang 100 pesos. And syempre, libre na yung kain niya from MG's Grill House. So shout out sa ating live viewers. Thank you, thank you sa support. Ito po yung ating prize, Gwapo Leaf.
Thank you sa 100.
Salamat.
Thank you sa dalawang manok at limang rice.
You're welcome. And ano pong masasabi natin sa challenge, Gwapo?
Ay, iban nga mga dagko magkaon, challenge man kamo di kay namit man sabor ang ilang manok.
<laughs> Thank you.
Kadto lang kamo da. Bye-bye.
Salamat. <laughs> So again, sa ating mga live viewers, thank you, thank you sa panonood. And of course, thank you very much sa inyong support. Wala po yung MG's Grill House kung hindi po dahil sa inyo. So, keep safe po kayo dyan. God bless. Sending hugs, sending love, sending kisses from MG's Grill House. So, keep safe po kayo dyan. At ingat po. See you sa ating next live. Mamaya o di kaya bukas, may challenger kami. Thank you, thank you. Bye-bye, mga gwapo, mga gwapa. Till next live.